Breaking news. Marahil ay isa ka sa mga nakasubaybay sa ginawang pag-atake ng Israel sa Qatar kontra sa mga leaders ng Hamas nito lamang nakaraang araw na siya namang ikinagalit ng maraming Arab countries, kasama na ang bansang Turkey. At dahil nababahala rin ang Turkey sapagkat kumalat ang balita na di umano sila ang isusunod na atakehin ng Israel dahil labas-masok ang mga leaders ng Hamas sa kanilang bansa, at isa sa mga bansa na hinimok ng Turkey na makipagkaisa sa kanila kontra Israel ay ang bansang Syria. Pero isang malaking insulto ang ginawa ng Syria sapagkat sa halip na makipag-usap ito kay Erdogan, presidente ng Turkey, mas pinili nito na makipag-usap sa Israel. At ang napag-usapan ay talaga namang napaka-importante. Ano kayang bagay ito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, dating gawi, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. Samahan na rin ng matamis mong like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaki kasing tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay September eighteen, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong update sa pagitan ng Israel at ng Syria. Makikita sa mapang ito na ang Israel at ang Syria ay magkatabi lamang at maraming beses na ang Syria ay nababanggit sa banal na kasulatan na tinatawag na Biblia. Ang kanilang history hanggang ngayon ay pinag-uusapan. Makikita rin ang capital city ng Syria na tinatawag na Damascus at sa New Testament mababanggit ito, lalong-lalo na sa buhay ni Apostol Pablo, lalong-lalo na sa kanyang conversion. Mula nang sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas na nagsimula noong October seven, twenty twenty-three, kumalat na sa iba't ibang bahagi ng mundo ang gera ng Israel at Hamas. Nakarating na ito sa Yemen, nakarating na ito sa Lebanon, Nakarating na ito sa Iran at lalong-lalo na nakarating na rin ito sa Syria. Hanggang sa mapabagsak ang dating Pangulo ng Syria na si Bashar al-Assad na kaalyado ng Iran. Pinabagsak ito ng puwersa ni Ahmed al-Sharaa na siya namang nais makipagkaibigan sa United States of America at Israel. Hanggang nito lang nakaraang linggo, nagsagawa ng isang napakalaking pag-atake ang Israel sa Doha, Qatar at hanggang ngayon ito ay pinag-uusapan ng mga world leaders at ng mga international news. Kumitil ito ng pitong tao, ang iba naman kung magulat ay anim. Galit na galit ang Gulf countries. Ayon sa ulat, fifty hanggang sixty na mga leaders ng Muslim countries ang nagkatipon sa Doha, Qatar upang pag-usapan ang ginawang pag-atake ng Israel sa Doha. At isa sa mga pinakamaingay ngayon kontra Israel ay ang Turkey sa pamumuno ni Tayyip Erdogan. Hinimok nito ang maraming mga Muslim countries na magkaisa at ang pagkakaisang ito ay upang labanan ang Israel. Lalo na na kumalat ang balita na di umano ay aatakehin ng Israel ang Turkey dahil marami pa sa mga leaders ng Hamas ang labas-pasok sa kanilang bansa. At upang makahanap ng kakampi, kinausap ng Turkey ang Prime Minister ng Iraq kasama na ang Saudi Arabia at ang Syria. Pero kahapon lamang ay talagang pinag-usapan ang mga pahayag ng Syria sa pamamagitan ng presidente nito na si Ahmed al-Sharaa dahil sa halip na makipag-usap ito sa Turkey, mas pinili nito na makipag-usap sa Israel at hindi lang sa Israel, maging sa United States of America. At upang patotohanan ang ating sinasabi, ang ating pruweba ay Times of Israel. Sinabi mismo ni Sharaa na ang kanilang ginawang pag-uusap ay sumentro sa security pact ng Israel at ng Syria. Marahil ay hindi ito paniwalaan ng ibang mga nanunood dahil ang nagbalita nga ay Times of Israel. Baka naman ito ay panig sa Israel. Pero bakit hindi natin tanungin ang isa sa mga pinagkakatiwalaang pinagkukunan ng balita ng Arabo, ang Al Jazeera? Ayon sa Al Jazeera ay ganun din ang sinasabi. Mismong si Sharaa ang nagsabi na ilang araw mula ngayon ay ibabalita o iaanonsyo na ng dalawang panig kung ano ang kanilang napag-usapan. Mas matindi pala ang balita ng Al Jazeera sapagkat tahasang sinasabi sa kanilang ulat na tapos na palang mag-usap ang Israel at Syria.
At ang pag-uusap na ito ay dinaluhan pala ng Estados Unidos. Marahil sa mga oras na ito ay merong hindi magandang nararamdaman ang Turkey. Dahil oo nga naman, hinimok ng Turkey ang Syria na makipagkaisa kontra Israel. Tapos mabalitaan mo na nakipag-usap pala ito sa bansang kinokontra na nais makipagkaisa sa'yo. Ayon sa mga eksperto, marahil ay nararamdaman din ng Turkey na baka isang linggo mula ngayon ay makalimutan na ng Arab countries ang ginawang pag-atake ng Israel sa Doha, Qatar, sapagkat ang mga bansang nabanggit kapwa mga alyado ng Amerika katulad ng Qatar, Saudi Arabia, Ehipto at ang Iraq. Malaki ang influensya ng United States of America sa mga nasabing bansa. Malaking pera ang pinag-uusapan kapag ang Amerika ay nakipag-partner sa mga bansang ito. Bilyong-bilyong dolyar ang pinag-uusapan. Ayon kay Ahmed Al-Sharaa na ibinalita ng The Jerusalem Post na dahil positibo ang kanilang napag-usapan, naniniwala si Sharaa na sa mga susunod na araw, linggo, buwan o taon ay mag-o-open pa ng ibang agreements ang Israel at Syria. Sa ngayon ay inamin ni Sharaa na wala pa sa lamesa ang peace and normalization ng Israel at Syria. Ang kanilang napag-usapan ay ang seguridad ng magkabilang panig at ang pagrespeto sa kanilang teritoryo at sa kanilang aerial space. At ang higit sa lahat, ayon kay Sharaa, ang unity ng Israel at Syria. Ano kayang unity ng Syria at Israel ang tinutukoy ni Ahmed Al-Sharaa? Magkakaisa kaya ang dalawang bansang ito? O ang unity na tinutukoy ni Sharaa ay ang kanilang agreement sa ekonomiya, security at iba pa? Ang mga bagay na yan ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at kung sakaling gusto mo ang ganitong mga content at baka naman bago ka lang sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, isubscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.